Habang nakatambay ako dito ay meron ako napansin sa isa sa mga kasamahan namin. Hindi ko alam kung ano yung ginagalaw niya pero yung sinuzoom ko yung camera ay nakita ko ay wakwak na pala yung sapatos niya. Iniisip ko nga sa mga pagkakataon na to ay baka meron pa akong sapatos doon. Kaya yung nilapitan ko siya dito ay kinamusta ko muna siya.
Saan ka galing, May?
Kakalaro ko lang to.
Saan ka naglaro?
Diyan lang sa Luzon.
May ganyan yung sapatos mo.
Wala nga to eh, nasira eh.
Nasira sa mismong ano, laro.
Oo, sa Luzon. Hindi nga ako nakalaro na maayos eh.
May sapatos pa ata ako dun, May eh. Pero gusto mo ba tanggapin yung challenge ko?
Pwede naman to.
Tingin ko meron pa tayong sapatos dun galing kay Sir Emerson eh.
At dali-dali ko na agad chinek sa bahay kung meron pa ba. Eh ang swerte niya nga dahil ito na yung pinakahuling-huling sapatos.
So ito yung sapatos mo eh. Baka kasya mo. Anong size ba ng paa mo?
nine point five to.
nine point five. Pero hindi kita pagbibigyan. Talagang laban tayo.
Okay, bakbakan to.
So dito ay nakapag-decide na kami na pumunta sa court na paglalaruan namin. At yung nakarating na nga kami sa court na paglalaruan namin ay nagulat ako.
Wagi may matatanggal na yan ah.
Kaya dito ay nakapag-decide na lang siya na magpaa at one to eight lang pala yung score na pinag-usapan namin. At sa unang possession niya nga ay taas kamay lang muna yung ginagawa natin sa kanya. At yung dumiretso nga siya dito sa right side ay nakalikod lang tayo. At yung sa unang possession nga na ginawa natin dito ay ginugulat-gulat lang natin siya ng mga dribble natin. At mahilig din pala siya magsundot sa bola, kaya yung diniretso natin dito sa left side ay nakapag-stop over tayo kahit papano at yun nakaliwa natin. At yung sa pangalawang possession niya nga dito ay nagulat ako sa ginawa niya, bigla ba naman tayong biniradahan. So syempre tayo, hindi naman tayo magpapahuli kapag shooting ang pinag-uusapan at yun, nakachamba tayo. Dito na siya nag-a-attempt na sumalaksak sa atin eh ang kaso lang napipigilan natin siya. Nakadalawang attempt nga siya dito eh ang kaso lang nakataas pa rin yung kamay natin. Maganda na sana yung ginawa niyang snatchback eh ang kaso lang nawala sa kanya yung bola. Kaya no chance niya siya dito pero grabe, pasok pa rin. Sinubukan ko siyang biglain dito ng in and out behind the back natin sabay biglaan diretso sa right side. Hindi lang talaga pumasok. So eto na naman yung ginagawa niya sa atin na bigla tayong binibiradahan at grabe, naaawa sa kanya yung ring. At yung habang nagbi-between the legs nga tayo eh nag-fake shotgun tayo dito sabay biglaan diretso sa kaliwa. Kahit papano eh pumasok naman. Sunod kung sunod lang talaga ako sa depensa na ginagawa natin sa kanya. At binibigla-bigla niya pa nga tayo ng mga dribble niya eh ang kaso lang eh nakasunod talaga tayo. At yung sinubukan niya nga uli dito mag pull up jumper eh grabe talaga. Sinubukan ko sa kanyang gumamit dito ng Spider-Man at natatapik niya yung bola. At yung naisipan ko nga dito pumihit sa kanya eh grabe, na-foul na tayo dito. Sinubukan ko nga sa kanya magbalagbag ng between the legs natin sabay bigla ang diretso through the layup basket. At ayun, ginanahan yung mga crowd natin. Kaya yung sinubukan niya uling bumirada dito ay hindi na pumapasok yung bola. Medyo marami pa akong energy sa mga pagkakataon na to kaya finreestyle and dribble lang muna natin. Nag-a-attempt pa rin naman siya na sumundot sa bola kaya dito ay nag-bungee gum tayo. So ayun, nag-a-attempt pa rin siya na sumalaksak at dito bumirada siya eh ang kaso lang wala ata siya sa kondisyon. So dito ay sinubukan kong buwagin yung depensa na ginagawa niya.
At yung sumablay nga tayo doon ay medyo lumalapit na siya dito para sa perimeter na tira na gagawin niya. At grabe nga yung pull up na ginawa niya dito ay pumasok pa rin talaga. At yung naisipan ko nga siyang gawa ng mga kakaibang galaw ay gumamit ako dito ng blessed hand. Ito yung isang mapagpalang kamay.
Six five, six five.
So medyo kampante na tayo dito dahil warning score na tayo. At yung hindi nga siya makawala sa atin, eh, sinubukan niyang palusutin yung bola, eh ang kaso lang talaga ay na one stop over natin siya dito. Sinubukan ko nga sa kanya yung Steph Curry na post at sumabay siya. At dito niya na talagang sinubukan na sumalaksak sa atin, eh ang kaso lang nag-moonwalk defense tayo sa kanya para nang sa ganun ay mapigilan natin. At yung binigla ko nga siya dito ay hindi tayo basta-basta makakadribble ng maayos. Pinapabayaan na lang natin siya dito na tumira dahil last score na rin naman tayo. At yung gumamit nga ako sa kanya ng mga baliw-baliwan ng mga crossover ay nahulaan niya kung saan tayo dadaan. So ayun, may mga pagkakataon pa siya dito na makahabol sa score kaya dito ay piniwersa niya na talagang maka-score sa atin. At yung sa last score nga na gagawin natin dito ay nag-orthodox dribble tayo sa kanya. At syempre matik yan, ibibigay pa rin natin yung sapatos dahil kailangan na kailangan niya talaga.
Thank you, boss.
Ano masabi mo?
Thank you, Sir Emerson.
Galingan mo ha. Lahat sa buhay mo.
Magamit namin to, boss. Shoutout kay Pamela.